Ito nga po tayo, Kamamang TV. Nakasakay na po tayo ng tricycle papuntang Republic. Sa Republic po kasi sila nanirahan at medyo mura lang po ang upa nila doon. Kaya sabi niya, ano naman siya, off day niya ngayon kasi nagtatrabaho siya sa restaurant. Kaya ito, pupuntahan po natin siya. Tara! Tricycle, binabagtas muna po natin ang papuntang Republic. Ito po sa may gawin ng Holy Spirit. Dito sa may Fairview Mall. Ayan. Dati po tayo nakatira dito at dito po tayo sumasamba. Kaya yan nga po, Kamamang TV. Dito nga lang po ako sa loob at piniplex lang po natin ang ating dinadaanan. Dito rin po yung hospital ng Far East yata yun. Hospital ng Far East, Far Eastern Hospital. Ayan. Ayan nga po, Kamamang TV. Dati na po natin ikot ito kung tayo po ay nakatira dyan sa gawin ng Sapa Manay. Ayan. FEU. Tama nga po, Far Eastern. FEU Hospital po, ayan na nga po siya. Ayan ang FEU Hospital, ayan. Kasi diyan po ipinanganak ng kapatid ko yung kanyang bunso. Ayan. Ayan na po ang FEU Hospital ng Fairview Mall. Ayan. Dito po sa gawin ng papuntang Holy Spirit. Ayan. Medyo may kamahalan po ang pamasahe, 30 nga po ang pamasahe ng tricycle. Nag-iisa ka o marami kayo, 30 pa rin. Ayan. Kaya hindi sila pwedeng magdagdag. Sa minimum lang siya sila. Isa man ang pasahero o dalawa, 30 pa rin po. Yan po ang kaigihan dito. Pero kung nag-iisa ka, abay, medyo mahal, namamahalan tayo. Ganun po yun. Ayan, malapit na po tayo. At sana po patuloy niyo tangkilikin ang ating mga videos at patuloy na suportahan. Thank you so much, everyone, sa inyong panonood sa walang sawang pag-support. Ang inyong Kamamang TV. God bless us all. I love you all. Hello, ito na nga po kami. Narito na po ako sa bahay ni Mary Joy. Kapitbahay po namin dati dyan sa Sapa Manay. Ito, Sapa Manay. Ito na po nga siya. Ito, ayan. Ayan na po siya. Ayan. Ang ganda po niya. Ano po?
Opo.
Ayan nga po, ayan. Meron po silang ano, maliit na dampa dito. Nasa squatter area nga lang po sila. Kaya lang, okay na po yan kahit squatter area po siya. Basta't hindi sila nagbabayad ng monthly. At sarili na po nila itong bahay. Up and down nga po yan. Oh, ayan. May paakyat pa po yan. Ayan. Nabili nga raw po nila ng 200,000 po.
200.
Sanga-sangang dila po ang gawa.
<laughs> Marami nangumisyon sa kanila. Ganyan naman po tayo, kahit marami nangungumisyon, basta sarili natin ang bahay ay okay na dito sa Manila. Di po ba? Kaya ito nga po ka Mamang TV, Mamang TV ako. Ito po, kasama ko. Ayan, batang-bata pa po yan. O, tingnan nyo.
60 pa lang.
60 pa lang. Ah, senior ka na pala.
<laughs> Yes.
<laughs> Eh, 65 naman ako.
No.
Kaya kami nga po, nangungupahan kami sa Manila, 15,000, pero hirap na hirap na po kami. Dahil ang kuryente at nawasa at saka umaabot ng 6,000, pagkain pa namin. Ang upa namin, 15,000 isang buwan, kaya lahat po ng sahod ng aking anak napupunta lang doon.
Oo.
Sahod ng anak at saka manugang. Kaya ito nga po Kamamang TV, nakarating na naman po ako dito sa may Republic. Ah, Republic
Kanan, sa West Fairview.
Republic Kanan sa West Fairview. Ayan nga po. Thank you so much everyone sa inyong panonood sa walang sawang pag-support sa aking vlog. Sana po patuloy niyong tangkilikin at nang tayo po ay makatulong din po sa tao kung mamarapatin. By God's will. Thank you so much. I love you all. God bless us all.
Ah, sikat.
Po, nakita niyo po ang kaibigan ko? Ayan, matanda po ako sa kanya ng 5 taon pero medyo progress na po ang buhay niya.
Wow.